How heavy is that? Light work with the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink.
Good day ulit mga ka-R M T. This time ay ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-install ng waste ink tank sa isang printer. Uh, gagawin ko ngayon dito sa Brother. Dinala to ng regular customer ko dahil namomroblema na siya, no? Dahil nagkakaroon ng spillage, so yung pagkakalat na ng ink. Ayan yung gaya na nakikita nyo ngayon dito sa lamesa. Problema niya ngayon <laughs> kasi tumatapon na yung ink. Ang indication na yan na yung ink pad sa loob ng printer, dito yan, usually nandito lang sa gilid yan, puno na yun. So umaapaw na. Ang resulta, yung ink na supposed to be ina-absorb na ng ink pad ay tutulo na, kakatas na sa loob mismo ng compartment ng printer. Uh, yun ang gagawin natin ngayon. Papakita ko sa inyo kung paano mag-install. Actually, hindi ko lang, hindi lang ngayon uh, ginawa ko yung pag-install na to, pero naisipan ko na i-share ko ngayon this time kung paano mag-install ng waste ink tank sa isang printer. Sige, simulan na natin. Okay, kailangan. Sorry, maingay yung motor. So, kailangan i-dismantle natin to. Tatanggalin natin tong uh, cover ng scanner. Lahat yan hanggang sa ma-expose na yung uh, ink pad dito, na kung saan doon natin i-install yung uh, hose papalabas para dito sa ink tank. Tayo. Oh, dami ng ink, oh. Ayan, oh. Tumatapon, oh. Oh, yung problema, yan ang sosolve natin ngayon. Yan, uh, tatanggalin muna natin yung flatbed. Ito, snap lang to, no? Twist mo lang ng konti para matanggal. Yan, tanggal na. Okay, so tanggal na siya. Tapos ito naman susunod natin. Ito, mga naka-snap lang naman ito eh.
Ayan, so gagawin natin, tatanggalin din natin itong flex cable na to, no? Nakakonekta dun sa scanner. Ayan. Para hindi maging sagabal. Ingat lang kasi itong flex cable na to, no? Uh, pwedeng pag natanggal yung blue na yun kasi yun yung mismong uh, support, no? Ingatan lang. Ay, ito pa rin tatanggalin. Ito. Actually, yung mga, yung, yung structure ng mga ng Brother printer halos magkakaparehas lang.
Yan, malapit na natin i-dismantle, no? Lapit natin ito. Okay, lapit na. Dito. Mm. Sorry. Mm. Mm. So, dapat pala, tinatanggal muna talaga to. Dapat tinatanggal muna to para ma-disconnect ito dito. Ayun, no? Ayan. Okay na, tanggalin na natin.
Ay, may tornilyo pa tayo dito na kailangan tanggalin. Ito yung nakatago eh. Ayan. May mga hidden screw pa tong brother eh. Ayan, hindi ka makikita, no? Ayan, dito nga pala, meron pa rito. Ito, ayan, meron, meron pa rito isang screw. Ayan. Ayan. I wish nakikita nyo. Ayan natin natin. So, I think natanggal na natin lahat ng screw na dapat tanggalin. Pwede natin itong iangat. Ayan. Okay. Pwede natin itong maiangat. Eh, tama. May naiwan pa pala tayo dito na isa. Na-overlook ko. Yung overlook. Yung yung eh, kalimutan ko pa. Meron pang isang isang connector. Yan ang medyo dilema sa ano, sa brother. Maraming mga connection dapat uh, tanggalin. Ayan. Okay guys, tanggalin natin. Ayan. May micro switch dito. Ito, pakita ko sa inyo yung ink na nag-spill over na dito sa loob ng compartment. Ayan. Ayan. I hope nakikita nyo. Ayan, ang dami na. Yung iba nga dun yung tumapon na, punasan na natin. Ito yung kanyang ink pad.
Medyo maliit lang, no? Merong model kasi ng Brother na dito, malaki-laki yung pinaka-ink pad niya. Ayan, naapaw na, oh. Basang-basa na. So, ang gagawin ko dito, alisin ko yan. Uh, lilinisin ko rin, kakatasin. Although hindi na, di-disable ko na kasi yan, nilalagyan ko ng tank, pero lilinisin ko na din to para wala na rin kumatas dito sa loob. Ayan, yan guys. Ayan, dumi, ang daming linisin to. Daming linisin. Actually, itong video na to, no, intendedly para do sa mga bagong technician na nagre-repair ng printer or namomroblema kung paano sila mag-install ng waste ink tank. Oh, so ito, pinakita ko na step by step, dinis hanggang sa dinisassemble na natin. And I wish makatulong ito do sa mga newbies o kahit na do sa mga dati na nagre-repair pero hindi pa nila na-experience ang magbukas ng ganitong Brother. Actually, ang Brother medyo may kahirapan buksan talaga sa lahat ng printer na ginagawa ko. Brother ang medyo mahirap buksan as compare sa Epson, Canon. Kasi ito, although puro snap, medyo may kahirapan lang ng konti. Pero okay lang. Ah, tutuloy ko na lang yung paggawa, guys. Kain lang muna ako. <laughs> Gutom na ako. <laughs> Balik uli ako. Siguro in thirty minutes time, makakabalik na ako. Okay po. I'm back. Halos katatapos ko lang din mananghalian. Tutuloy na natin itong ating ginagawa, no? Gaya na nakikita nyo ngayon, mga ka-printer technician, ayan na, oh. Nag-spill over yung ink. Actually, medyo tinanggal ko na yung iba dyan. Pero talagang kitang-kita naman, ano? Inalis ko na yung iba. Pero lilinisin ko pa yan. Kapag ganyan na ang nangyari, no? At meron nang kumakatas sa ilalim ng printer compartment, ibig sabihin nun, indication na yun na nag-spill over na talaga yung ink. Kailangan ng buksan to at kailangan talagang malagyan to ng waste ink tank sa labas. The good thing kung merong ink tank sa labas is, well, ma malesen na yung pagbubukas ng printer. Instead, from here, no, kung malalagyan na natin ng tangke rito, eh, yun na. Madali nang i-maintenance. Tanggalin lang yung main, yung hose, alisin yung tank para itapon uli yung waste ink. Yun, yun yung advantage ng meron tangke sa labas.
Good for the end user or sa consumer, no? Kasi kahit papano, uh, makakabawas gastos din sa part nila. Sa atin naman mga technician, hindi lang tayo after sa sa kikitain kung ano yung good service na maibibigay din natin sa consumer. Ayan. Sige. Ang butas dito yung pagdadaanan ng hose. So ibabalik ko na yung cover para matapos na yung ginagawa ko. <laughs> Na ibalik ko na yung mga takip. Ngayon ito, pakita ko naman sa inyo yung ginamit nating waste ink tank. Ayan. Ginamit ko rito yung uh, empty bottle ng ink din. So pwede kayong gumamit kahit anong empty plastic bottle. Pero ako, ito lang ginamit ko. Much as possible, kung gagamit kayo ng empty bottle, yung clear, para nakikita yung ink, no? Kung kailan nyo i-maintenance, kung kailan dapat na itapon. Maganda rito, naka-velcro lang ito eh. Ginawa ko rito, naka-velcro. Ayan. So para madaling ikabit, madali rin tanggalin. Yan lang. So sana nakatulong yung video na to sa lahat ng mga gustong mag-install ng waste ink tank. So, sa mga technician na hindi pa alam, panoorin nyo lang yung buong video at masusundan nyo rin yan. Hanggang sa muli, sana sa mga hindi pa subscriber, uh, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa bawat video na i-upload ko. Salamat!